Eh, pambili na akong pera.
Hmm?
Pahinga akong pera.
Para?
Bibili ako, ano, mamimili ko. Bili ako ulam.
Palengke?
Mm.
Kano?
Tatlong libo.
Tatlong libo? Laki ah.
Wala nang stock sa rep eh.
What? five hundred. one thousand. one five. two. two five. three thousand. Bumili ka ng yung gusto ko na ulam, ano, um, tinolang manok para masarap. Tapos, gumawa ka ng salad.
What?
Para sa dessert natin. Alis na, alis na. Na, alis na!
Two hours later.
Kakain na!
Yes, makakain na rin ng tinolang manok. Masarap yung sabaw. <laughs> Tagal naman yan.
What? Rice. Tinolang manok. Yan. Tignan natin ha, kasi baka ma, ano ka, ma, paso ka, mainit. Ay, teka lang, may nakalimutan ako. Ang gusto mong dessert, salad. Kain na! Kain na!
Ano? Yung patis! Patis, dali!
Patis!